I would like to acknowledge the presence of Mahra Tamondong from Manila. Pwede ba palakpakan po natin?
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre dapat, bago ko umpisahan ang aking mensahe, batiin muna natin si Chairman Marlon ng happy, happy birthday. Chairman, happy, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Diba? Sabi ni Chairman, ako si Madam talaga kumanta pa. Siyempre, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat kay Chairman Marlon at sa lahat po ng core groups na nandito, lahat po ng supporters ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, lahat po ng ating mga magaganda at makikisig na mga bisita ngayon na nanggaling pa po sa iba't ibang lugar. Ako po si Mahra Tamondong. Isa po akong supporter at number one fan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, na kung saan ang hangarin ko po ay makatulong hindi lamang para sa ating mga kababayan, kung hindi para sa ating kalikasan. Kaya naman kanina nung nabanggit ni Chairman Marlon ang tungkol sa ating kalikasan, alam po ninyo, napakahalaga na alagaan po natin ang ating kalikasan dahil mas nauna pa po yan sa atin. Bago po tayo pinanganak sa mundo, nandiyan na po ang mga puno, nandiyan na po ang sariwang hangin, at nandiyan na po ang magandang karagatan. So marapat lamang na ang pagmamahal sa kalikasan ay nandito na po sa ating puso, na ibalik po natin ito. Sabi nga natin, kapag nauubos na ang mga puno, parang buhok yan na nauubos, nakakapag-alala. Kasi di po ba, kapag ka medyo nauubos yung buhok natin, parang alalang-alala tayo na handa tayong gumastos para matabunan yung puwang sa ating ulo. Parang ganyan din po sa kalikasan na dapat tayo po ay higit na mag-alala dahil yan po ang magbibigay sa atin ng magandang buhay, lalo na po sa mga kabataan na kinabukasan ng ating bayan. At syempre, suportahan po natin ang One Movement, Takbo One Movement para sa kalikasan. Sabi ko nga, kahit hindi po ako runner, baka mapilitan ako mag 10 kilometers. Wow.
Oh!
Kasi isang achievement po na makasama ko si Chairman Marlon na dalawa kaming umabot sa 10 kilometers.
3 days muna natin yung 10K.
<laughs> So anyway, magandang magandang umaga po at sana suportahan po natin ang lahat ng programa ng ating gobyerno, lalo na po sa ating lahat na nandito ngayon. Magandang umaga po.